Hello, hello, Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Diretso na po tayo sa iyong mid-May pera reading. So ano ang frequency and energy po ng inyong kaperahan this time around? Sa pag-usapan natin yan, ano mga bagay na dapat mong abangan pagdating sa iyong usaping kaperahan. So Pisces, tulad po nakagawian, ay kunin mo lang makaresonate ka ha and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Pisces yon. Kaya talasan niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang-akmang message sa kaloob sa inyo ng spirit guides mo sa ating reading for today. So Pisces, thank you po again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po sa inyong generosity and kindness dito sa James Tarot PH. So Pisces, ano naghihintay sa inyo ngayong mid-May pera? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Page of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Hierophant. Lovely, lovely. In the area of what you need, you have the Queen of Pentacles. In the area of what's affecting your current energy, you have the Eight of Wands. Beautiful, good news coming in. Congratulations. In the area of your near future, you have the Nine of Wands. Lovely. In the area of your challenge this week, Pisces, you have the Queen of Swords. In the area of your fortune, you have the Star card. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Three of Swords. Interesting. And your outcome this week, Pisces, you have, wow, the Three of Wands. May darating daw. Paparating na ang hinihintay. Congratulations. At the bottom of your deck, you have, ooh, the Six of Wands. I'm seeing victory here. Meron kang magagawa this time, Pisces. Tagumpay. Sayong-sayo. Iyong-iyo. I'm hearing parang walang kahit sino man ang pwedeng tumanggi o pwedeng mag-deny na itong kukunin mo this week o makukuha mo this week ay para sa'yo because this is something na matagal mo nang inasikaso o matagal mo nang pinaghirapan, ginawa. I'm seeing everybody is applauding, parang pamilya mo, mga kapatid mo. I don't know why I'm seeing someone getting that job. Yung job na talagang buong pamilya ay umaasa na rin na makukuha mo na, parang tinatanong ko na for a very long time. Pisces, nasaan yung trabaho, makukuha mo na ba? And then boom, ngayon may good news na darating, especially here with the Eight of Wands. So parang yes, nandyan na. With the Three of Wands also, darating na daw yung good news na matagal mong hinihintay and you will celebrate with your family. Congratulations. This is something na life-changing. I'm seeing life-changing because ito yung mga bagay na walang-wala ka before. Oo, ito yung bagay na minimithi mo for a very long time kaya pinagtiyagaan mo. You did your all, you did your best, and everybody's looking at you kung gaano ka kagaling, kung gaano ka kahusay, kung gaano ka nagtiyaga sa bagay na ito. And you win this raising up on the top na parang ikaw, tinitingala ka na lahat kasi kung gaano ka nagsipag para sa bagay na ito. I'm also seeing someone na parang ikaw, yung uri ng tao na hindi ka hihinto just to get what you want. Ang ngayon yung parang Ang nararamdaman ko, ito daw yung bagay na kapag dumating, alam mo na ito talaga yung bagay na magpapabago sa lahat. Alam mo na ito na lang yung hinihintay ng lahat, kaya parang may dagdag pressure din in your part, Pisces, na parang for a very long time, sige na please, ipagkaloob mo na kasi ang dami na rin nakatingin sa akin, ang dami na rin umaasa sa goal na ito o sa victory na ito. Kaya this time around, I'm seeing here na talaga namang makakahinga ka ng maluwag, Pisces, because kung ano man yung siniseek mo, it will come to you this time around and you will celebrate. Congratulations. Especially may wish fulfillment ka here. Congratulations. So at the center of your reading, Pisces, you have the Page of Wands. Page of Wands is telling you, give yourself a chance to embrace something new. May mga darating daw sa life mo this time around na magpapakaba sa'yo eh. Especially bagong trabaho. Nasa background mo tong victory na to ha. Itong victory na to is something na talagang bago sa buhay mo. So merong alinlangan, merong mga takot, kaba o duda na baka, oh, akin ba talaga yan? O baka mamaya matanggal ako, o baka mamaya eh, bawiin sa akin. O baka mamaya pag hindi ko nagawa ng tama, baka maligwat, ganyan. So parang ikaw ngayon, ang dami ng overthinking and pressure in your mind. Thinking long hard enough dito sa goal mo na ito. Talagang nakatutok ka, in love na in love ka sa ginagawa mo, ibibigay mo ang lahat. Pag-aaralan mo kung hanggat kaya. Kung pwedeng saklob ka doon sa under ng boss o under ng supervisor, gagawin mo, makikipag-cooperate ka, you will do everything for this. Pero sa kaakibat nun, may duda, may takot, may kaba sa puso mo. Ramdam ko yung kaba sa kayong overthinking eh. Of, kaya ko ba to? Magagawa ko ba to? For my future ba talaga to? Ganyan. So, ngayon, nandun yung added pressure. Because probably dagdag din yung pressure ng ibang tao sa paligid mo na kaya ba talaga ni Pisces yan? Sinuwerte lang ba si Pisces? O kaya, ba't si Pisces na nakapasok? Baka may backer yan. So, ang daming issue din in your part and in other people's part na parang nagko-contribute do sa takot at sa kaba. Kaya ikaw ngayon, sobrang pressure din ang binibigay mo. Nakahawak ka dun sa goal, nakahawak ka dun sa bagay na gusto mong maabot. So that pag nakuha ko to, I will do everything. Nasa isip mo yung I'll do 100% but also at the same time proving to them na akin talaga to, ganyan. Like I said kanina, meron parang walang duda, masasabi nila na parang iyong-iyo ito because at the end of it all, na mapoprove mo sa kanila eh, na para sa'yo talaga to at ikaw ang talagang worthy, worthy person na makakuha nito. Parang you will get to the point of mapapatunayan mo. Kaya mawawala yung duda na iyong-iyo ito, sayong-sayo ito. Walang magsasabi na hindi deserve ni Pisces yan. Sa una, meron silang alinlangan pero you will be given the chance to prove to them that you are the best candidate for this. Page of Wands being clarified by the Eight of Wands. Wow, dalawa ka ng 8 here. 8, 8 is card of abundance. So marami ka talagang swerte this time around, Pisces. Congratulations.
I'm seeing here na may mabilis na action. Itong takot mo na naramdaman, mabilis na itong darating. Parang ano lang to eh, initial thought mo lang to, Pisces, na parang, okay, natanggap na si Pisces, nakuha na niya yung trabaho, o siya yung napili, ganyan, o opening na, ikaw ang lucky person na makatanggap. Biglang may papasok sa isip at puso mo na parang, oh my God, kaya ko ba to? Akin ba talaga to? Ano gagawin ko? Ganyan. Mabilis na itong darating sa'yo, itong emotion na ito. It will run to your head, pababa sa iyong katawan, manginginig ka halimbawa, o kikilabutan ka, kakabahan, pagdududahan. Pero this will come in your mind very quickly. Mabilis lang because syempre bago ito, may mga bagay na hindi mo pa sure, hindi mo alam kung ano dadatnan mo sa trabaho na yan, o hindi mo alam kung ano magiging reception ng ibang tao, and then added pa yung pressure of doing well, di ba? Proving to them na ikaw talaga yung best na makakuha niyan. So ngayon, daanan mo lang daw because I'm seeing talaga na you're on the right path, especially with the dalawang 8 dito. Eight of Wands is all about you going to the right path. Kaya huwag ka na matakot, huwag ka nang mag-alala because everything is doing well in your part. Okay, Pisces? In the area of what you want, you have the Hierophant here. Dito nakikita ko na handa ka talaga na gumugol pa ng maraming oras at atensyon for learning things. Baka meron pa sa inyo na undergoing sa training after the success. Para may training kang dapat pasukan or seminar or parang a workshop, ganyan, for a certain skill set na kinakailangan mo sa trabaho na yan. Because Hierophant is also about learning more, undergoing to knowledge, absorbing knowledge, ganyan. So, pwede rin may boss ka dito o kaya supervisor o kaya someone higher na position sa'yo na magtuturo sa'yo ng mga enough skills na kailangan mong tutukan o mga bylaws sa trabaho na yan na kailangan mong tandaan, ganyan. Hindi ko mag-surrender ka lang doon. Parang, opo, sige, ituro mo sa akin na dapat ko malaman, ganyan. But for some, with the presence of Hierophant, may blessing ka this time, Pisces. Kaya kung ano man itong tinatrabaho mo, know that you are being blessed by the higher power, na kung ano man yung sinisimulan mo ay approve na approve, okay na okay ka. So, don't worry talaga. Don't worry. Everything will be okay. Okay? <laughs> Everything will be okay sa buhay mo this time. May victory ka dito. May Three of Wands pa. So, nothing to worry about. But I'm also seeing here na huwag ka daw mailang to go on to a traditional path. Kung ano yung nakasanayan doon sa lugar na yan, sa trabaho na yan, yun ang gawin mo. Huwag ka daw masyadong kumawala sa tradisyon. That's what I'm hearing, para hindi ka daw magkaroon ng mga komplikasyon o problema sa trabaho. Kung ano yung batas nila, kung ano yung dapat gawin doon, gawin mo na lang, sumunod ka para hindi magkaroon ng aberya. Okay, Pisces, the Hierophant is being clarified by the Two of Swords. Ooh, dito talaga nakikita ko na meron daw mga choices in life that you need to Need to have. Kailangan daw may mga desisyon kang tama. Kaya nangangailangan ng tulong na ibang tao. Higher person than you. Pwedeng boss talaga to, mentor, teacher, ganyan, na magbibigay sa'yo ng ilalatag sa harapan mo na, oh, Pisces, ito ang dapat gawin, ito ang hindi dapat gawin, ito ang posisyon, ito ang mangyayari. So, ilalatag niya sa'yo, magkakaroon ka ngayon ng mas malinaw na desisyon sa buhay mo kung anong dapat gawin sa trabaho na ito in order for you to keep this victory card na tuloy-tuloy sa buhay mo. I'm also seeing here na gamitin mo daw yung mga natutunan mo in the past, mga wisdom, knowledge na nakuha mo para makapamili ka ng tama, magkaroon ka ng sound, sound decision about something. Upuan mo ito, magtanong-tanong ka para mabalanse mo kung ano yung mga tamang desisyon, okay? In the area of what you need, you have the Queen of Pentacles here. You need to trust yourself that everything will work out. Everything will work out in your favor, Pisces. Because nakikita ko dito na parang nag-aalala ka sa mga panggastos mo, sa pambayad, pagpapadala sa pamilya, pangbili ng ganto, ganyan, o pambayad utang. So ngayon, iniisip mo yung mga bayaran, mga bayarin sa buhay. At lahat nakatutok ka doon sa trabaho mo para to make sure na overflowing o dire-diretso ang pasok ng kita, dire-diretso ang pasok ng pera. So ngayon, sinasabi ng spirit guides mo, relax ka lang, relax ka lang. The resources are here for you. Hindi ka papabayaan ng Diyos. I'm hearing na makukuha mo yung mga enough pera mo sa right time na kailangan mo. Kasi siguro ngayon, Pisces, kung nanonood ka, baka may problema ka ngayon sa pera, may problema ka ngayon sa expenses mo. Know that Queen of Pentacles is here, na meron ka mga tamang-tamang resources for you at the right time. Nakikita ko din dito, sinasabihan ka ni Spirit Guides mo na maging madiskarte ka daw sa iyong mga ginagawa. Kung meron man daw darating na pera, huwag mo basta-basta ilaan lang sa panggastos, magsubi ka daw, magtabi ka daw para pag naparami mo yung tinatabi mong pera, baka pwede mo magamit yan as another sideline o kaya another way of earning money. Okay? Pero sa ngayon, relax ka lang. Something is working out in your favor na hindi mo pa napapansin o hindi mo nakikita because spirit guides are doing that for you. So this time around, just do what's best for you and let God do the rest. Okay? Queen of Pentacles being clarified by the High Priestess. Yes, may mga bagay kang hindi nalalaman this time. May mga bagay kang parang unsure, unclear. Pero ngayon, pagkatiwalaan mo to talaga yung pinagkakaloob sa'yo ni God na mga trabaho, negosyo, opportunities, doon ka na lang mag-focus. Yung ibang bagay na hindi mo pa nauunawaan, hayaan mo lang. Know that ikaw, doon ka mag-focus. Kita niyo ba? Yan, doon ka mag-focus sa pentacle na hawak-hawak ni Queen. Ibig sabihin, lahat ng oras, atensyon, love, at saka pag-aalaga, gagawin mo dyan sa blessing na yan. And yung mga bagay na hindi naiintindihan, hayaan mo na lang. The right answers will come at the right time. Be at peace in knowing that yung mga, Lord, yung mga hindi ko po alam, kayo na pong bahala, pero gagawin ko lang yung makakaya ko for my family, for my job, para mapanatili ko yung trabaho ito sa life ko. Pero yung mga hindi ko po naiintindihan, yung mga hindi ko po nalalaman na ginagawa ng ibang tao sa paligid ko, kayo na pong bahala, ganyan. So that will be your prayer to God. And yun yung dapat mo i-embody this time. Okay, Pisces? In the area of what's affecting your current energy, you have the Eight of Wands. Eight of Wands, may paparating sa'yo good news, Pisces. Good news after good news after good news. This is something na bago sa buhay mo. Probably because you're entering a new era of your life. Kaya ngayon sinasabi ng spirit guides mo na relax ka lang, maraming darating sa iyo bago, overwhelming yan, especially with new people, new earnings, new way of living. Ngayon, parang daanan mo daw. I'm also seeing na mag-focus ka daw sa ginagawa mo. Focus ka because there will be other people in your life na itatry kang i-distract with, halimbawa, bibigyan ka ng ibang assignment o kaya papahinain ang loob mo. People will be very, very, alam mo, may mga tao talagang masama eh. Talagang ida-down ka, di ba? So ngayon, kahit daw anong gulo ng paligid, Pisces, sa paalala ng spirit guides, focus ka lang. Dire-diretso ka lang. Huwag ka malilingat because I'm seeing the potential of a good future for you, especially here with the Three of Wands. Kaya kung ano man yung tinatrabaho mo, huwag kang papadistract sa ibang tao, huwag puro gimmick, huwag puro sugal, huwag kang masyadong magbibisyo. Kung ano yung goal mo, doon ka lang. Kung ikaw naman po ay OFW, kung napapagod at saka na nalulungkot kasi malayo ka sa pamilya mo, lagi mo isipin kung para saan, para kanino yung trabaho mo. And then doon, talaga makapag-focus ka sa trabaho mo, okay? The Eight of Wands being clarified by the Six of Wands. Oh, dalawang beses lumabas ang Six of Wands. Victory talaga to. 6-6, all about reflection. Like I said kanina, isipin mo, para kanino, para saan? Mag-reflect ka doon sa hirap. Para okay, nahihirapan ako ngayon, wala siguro akong makain, sobrang pagod sa trabaho. Parang mag-reflect ka daw, para kanino ba ako bumabangon everyday? Bakit tinutuloy ko pati itong negosyo na ito kahit nahihirapan ako? Para kanino? Para saan? And then yung reflection na yun magagamit mo para magpatuloy ka pa rin, para lumaban ka at mag-focus ka pa rin sa goal na gusto mo, okay? In the area of your near future, you have the Nine of Wands. I'm seeing here na, yes, finally, makukuha mo na yung last hurrah. Na parang, yes, isa pang laban, isa pang laban, and then boom, saka makukuha mo yung bagay na minimithi mo. The success is here. I'm hearing talaga na sobrang pagod ka na, sobrang, sobrang pagod to, Pisces. For a very long time. Nagpalipat-lipat ka na ng trabaho, nagpalipat-lipat ka na ng ginagawa, natanggal ka na sa trabaho sa isa, lumipat ka sa isa, gano'n na naman. May mga amo ka siguro na sobrang pasakit. Kinaya mo, ginawa mo. Kasi naniniwala ka na kung hindi ka kikilos, kung hindi ka magtitiis, walang mangyayari, di ba? Pero now I'm hearing na may matatapos in the near future. Tapos na yung hirap, I'm seeing na kung ano man yung pinag-iipunan mo, may ipon mo na, mabibili mo dapat bilihin. I'm seeing someone na patapos na yung ginagawang bahay, yung hinuhulugang bahay. That's what I'm seeing here. So merong pag-alagwa ng buhay. Na parang, okay, unti-unti nang gumagaan, nababayaran ko rin dapat bayaran, nabubuo rin dapat mabuo, naging mabait na si boss, yung mga co-workers ko, wala nang issue, mabilis ko na matapos yung trabaho ko, ganyan. So ngayon, mas mabilis pumapasok yung mga bagay sa buhay mo because this is like a reward after a long battle, Pisces. This is something that you deserve.
A reward, a paggaan, a additional money, landing on a better job because hindi ka sumuko. This is a reward for a very wounded warrior who pushes, pushes araw-araw, buwan-buwan, taon-taon dahil nangangarap ka at kinukuha mo yung mga bagay na pangarap mo. So congratulations. This is like a reward after a long, long battle. Congratulations. The Nine of Wands being clarified by the Justice card. Yes, poetic justice talaga ito. Parang yung pinagkait sa'yo, lahat ng bagay na tinrabaho mo, ayan. Nakuha mo na yung hustisya para sa'yo. Nakuha mo na yung karapat-dapat for you. And babalik na yung balance sa buhay mo. Seeing here, I don't know why I'm seeing someone coming home. Uuwi na because okay na. Nakuha mo na yung para sa'yo. Nakuha mo na yung pera mo. Nakuha mo na yung tamang ipon. Kaya makakauwi ka na sa bahay mo. Sobrang pag-iisa mo. Ngayon makakauwi ka na at makapiling mo na yung mga kasama mo sa buhay. That's very specific for a very specific Pisces. Hindi po para sa lahat yon. But for some talaga nakita ko dito na dahil sobra mong pinakita yung effort mo, pagtsatsaga mo at pagod mo at paglalaan mo ng oras, atensyon, and effort sa isang bagay, talagang mabibigyan ka ng reward with the justice here. Parang yung pinagkait dati talagang, there is something like action and consequences. Ngayon, you will gonna reap the good results of your hard work and also your hard-earned money. Congratulations. Victory talaga ito. In the area of your challenge this week, Pisces, you have the Queen of Swords. Queen of Swords ay parang ikaw yung uri ng tao this time around na nahihirapan kang putulin ang ugnayan mo with other people because ayaw mo makabastos. Ayaw mong magsabi ng no o ayaw mo magbigay ng harang o boundaries with other people because nahihiya ka na baka feeling nila mabastos mo sila o maka-apekto sa'yo yung moving forward o ayaw mo magkaroon ng conflict with other people. Kaya nahihirapan kang to say no or to say kung ano yung nararamdaman mo. Pero nakikita ko dito na kung hindi mo bibigyan ng harang o ng bakod ang sarili mo against other people, nakikita ko na paulit-ulit ka nilang mamanipulahin o paulit-ulit ka nilang iisahan o sasaktan. Pisces, now is the right time for you to stand up for yourself. Say what you mean and mean what you say. Harapin mo yung future mo at hindi ka lang basta nakakulong sa anong meron ngayon. Yung mga tao sa paligid mo, temporary yan, but your future is something promising. Kaya make sure this time around na buksan mo ang isip mo para sa future. Ano yung gusto mo trabaho for next 5 years? Makakaipon ka na ba for the next 10 years? Saan mo gagamitin yung ipon mo? So ngayon, this time around, pag-isipan mo na kung ano yung gusto mong gawin in the near future and also put up boundaries. Hindi lahat ng tao pwedeng makapasok sa buhay mo basta-basta. Pero siguro, meron akong naririnig na mga workmates na nangingialam sa'yo o mga family members na pinapakialaman ng gamit mo. Ngayon, magkaroon ka talaga ng enough and definitive boundaries. Say no. Kung nararamdaman mo ay no, sabihin mo no. Hindi pwede ganyan. Magkaroon ka ng confidence sa puso mo na Alam mo, hindi pwede ang hindi pwede. Okay? Especially sa para sa'yo. Okay? The Queen of Swords being clarified by the Nine of Pentacles. Yes, your independence. Ngayon nahihirapan kang hanapin ang iyong independence, i-claim ang sarili mong power, i-claim ang iyong financial stability. Kasi parang ngayon lahat ng pera mo, lahat ng desisyon mo ay iba ang nagde-decide o may nangingialam sa buhay mo. Parang ngayon, para sinasabi ng spirit guides mo, para mahabol mo yung para sa'yo, para makuha mo yung bagay na gusto mo sa sarili mo, financial stability, independence, kailangan mo ito talagang putulin na ugnayan mo with other people. Or tell no talaga pag ayaw mo. Lumayo ka sa mga tao at huwag mo laging isipin na nakakabastos ka. Kasi lalo na kung feeling mo ikaw ang naagrabyado, ikaw ang minamaliit, o for a very long time, hinahayaan mo lang na mangyari yan. Make sure this time around, say no. If you feel violated, if you feel na sobra-sobra na, say no. Kasi para sa'yo yan, okay? In the area of your fortune, you have the Star card. Ngayon, I'm seeing na meron ka makukuhang wish fulfillment, Pisces. You're getting closer to a wish. For a very long time, I'm also seeing someone na may gagaling na from a sickness. Kaya, congratulations po. But for others, merong bunga. Matamis na bunga sa matagal mong pinaghirapan. You focused a lot sa pagod mo, sa paggawa ng isang bagay. And meron kang dinasal kay God recently na parang, God, please, kapag ito lumabas na, akin na po ito. Hindi ko ito pababayaan, para po sa pamilya ko to, para po sa ganito, ganyan. So ngayon, I'm hearing a very, very positive wish fulfillment. May darating sa iyong dasal, confirmation, and parang pinakinggan kayo. You're on the spotlight this time also. With a Six of Wands and combination pa ng Star card, parang ngayon marirecognize ka for something na ginawa mo, Pisces. Parang matuwa sa yung boss mo, paparangalan ka, bibigyan ka ng award, or you're in the spotlight and given the opportunity na magkaroon ng leveling up. Pwedeng promotion din ito o aumento sa sahod. So congratulations. The Star card's being clarified by the Two of Pentacles. Yes, now magkakaroon ka na ng balance sa buhay. This parang spotlight moment sa'yo na parang everybody is congratulating you, everybody is noticing yung mga nagawa mo, tinrabaho mo, yung effort mo, and then magkakaroon ka ng reward dyan. At yung reward na yun, magkakaroon ka ng balance sa buhay. Trabaho, bahay, makakaipon ka na, mag-e-enjoy ka na paunti-unti sa life, magkakaroon na ng paggaan. So congratulations, Pisces. In the area of your divine advice, you have Three of Swords. May mga regrets ka in the past, may mga disappointments ka o heartaches, Pisces, na parang paulit-ulit na bumabalik sa'yo o nakaka-apekto sa decision-making mo this time around. Halimbawa, dati natanggal ka sa trabaho dahil lang sinita mo yung co-worker mo. Halimbawa lang ito ha, tapos nakarating sa boss. So nagkaroon ng conflict doon, tinanggal ka halimbawa. And then ngayon sa next job mo, meron na naman nangyari about your co-worker. So ikaw, natatakot ka magsalita, natatakot ka mag-decide kasi baka maulit yung nangyari sa past job. Ganon yun. Parang halimbawa lang yun, Pisces ha, to give you context and analogy sa sinasabi ko this time around. So ngayon, yung trabaho mo, Sa negosyo mo din, sa kaperahan mo. Parang may nangyari kasi dati na sobra kang nasaktan, disappointment, rejected, ganyan. Kaya ngayon sobrang ingat mo. Sobrang ingat mo sa lahat ng bagay to the point na hindi ka na gumagalaw. To the point na hindi ka na nagde-decide. To the point na parang na-stuck ka, na parang nag-freeze ka and you don't know how to solve the problem. Kaya ngayon parang paalala ng spirit guides mo, learn to forget the past. Hindi lahat yun kasalanan mo at hindi lahat yun ay dapat mo isisi sa'yo. Learn to move on, move forward, and forget na the past. Kunin mo na lang yung lessons, pero yung heartache, hardships, and yung pain, unti-unti mong i-heal ang sarili mo. Especially here, sinabi ko kanina, meron kang may gagaling sa sakit, pwede rin paggalingan sa mga traumas and past mistakes, and talagang yung pusong nadurog ay unti-unti maghihilom. Okay, Pisces? Three of Swords being clarified by the Three of Wands. Ooh, dalawang beses lumabas ang three. Tatlo na pala to. Three of Swords, Three of Wands, and Three of Wands here. 3, 3, 3, your spirit guides, your ancestors are here. They're protecting you. They love you and they're supporting you. Pwede itong namayapang lola, namayapang magulang, namayapang family member na nandyan sa tabi mo at ginagabayan ka. Kaya be at peace because you are protected and loved by your ancestors at this time around, Pisces. So, nakikita ko dito na kapag daw nilimot mo na yung mga bagay o naka-move on ka na from a past heartaches, makakaabante ka na with the Three of Wands because Three of Wands all about action, movement, yung hinintay darating. So, may paglago. So, lalago lang daw ito kapag nakalimutan mo na yung mga pains mo, Pisces. So, make sure this time around, maupuan mo ito and tell yourself, ano yung mga bagay na kailangan ko nang iwan sa past at makapag-move on na ako. Okay? Ang yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from a divine. Unang-una, para sa mga Pisces, sa usaping pera at sa career, sa inyong trabaho at career, ano ang mga kailangan mo alalahanin this time around? You have public face, follow your heart, become who you want to be, earn a reputation, it's okay to be yourself. Especially here sa mga tagumpay mo sa buhay, okay lang na maging authentically, authentically you. Especially here din sa challenge mo na <clears throat> wag mo na isipin yung sasabihin ng iba, kung ano yung nararamdaman mo, kung ano yung tawag ng damdamin mo, kung ano yung gusto mong gawin, gawin mo. If you want to say no, no, di ba? Parang magkakaroon ka rin ng reputasyon kasi. So, ingatan mo rin daw ang reputasyon mo. Okay? Another message, you have wellness and ensure your body is nourished. Join a gym and regain strength. Live a healthier lifestyle. So, sa trabaho, sa mga ginagawa, especially sa outcome mo na may gagawin ka, may pupuntahan ka, make sure na healthy ka. Okay, Pisces? Alagaan ang iyong katawan. So, kunin lang natin yung tumalon. Here, you have fertility. It's time to think about family life and children. Don't sacrifice family for career. So ngayon, kaakibat ng pag-akyat mo sa trabaho at pagbusisi sa mga bagay na gusto mo para sa career mo at pera, huwag mo daw kalimutan ang pamilya mo. Have quality time with them, okay? Alam mo naman, di ba, nagkatrabaho tayo for them. Pero yung mga quality time, nawawala na yun. Kaya Magkaroon ka ng maraming oras with your family, especially your kids, okay? Minsan lang silang bata, so wag mo sayangan ng oras na hindi kayo nakikita o hindi kayo nag-uusap, okay? Another message, you have partnership. Joining forces with business partners for win-win cooperation. Prioritize your connection. So ngayon, makipag-mingle ka with a lot of business partner, with a lot of co-workers, especially with higher ups na mga bosses, supervisors, CEOs, ganyan. If you're going to a business meeting or business travel, ganyan, have a lot of time mingling and communicating with other people. Ito kung makakuha ka ng maraming ka-connection dyan na maaari mong pakinabangan sa iyong trabaho at pera, okay? Last message, we have resources. Be grateful for what you have and save something for the future. Use wisely and as needed. So, panghawakan mo daw ang iyong mga kita at ginagastos. Mag-ipon ka daw para sa iyong future at wag basta labas lang labas ang pera. Magsubi ka rin kahit gaano kaliit. Kahit 5 pesos lang yan for the next 5 months, malaki yan, di ba? So, mag-ipon ka kahit gaano kaliit. Pisces, ito ang kailangan mag-focus on this whole week. You have imagination. I embrace and nourish the creative aspect of my life. So ngayon, in everything that you want to do, kailangan mabilis ang utak mo. Mabilis ka makagawa ng plan A, plan B, plan C para kapag may aberya, madali mo magawa ng paraan. Okay? Ngayong outcome na napakaganda, very promising, you have the Three of Wands. Three of Wands is telling you na may paparating sa life mo, Pisces. Bagong simula ito. I'm seeing leveling up. After you're gonna win something sa trabaho o sa negosyo o sa endeavor mo, paabante ka na. Meron ka nang pupuntahan na bago. Promising ito for you. I'm seeing talaga na may mag-offer sa'yo na bagong job from a different company. Tatanggapin mo yun kasi mas malaki ang benefits. O kaya lilipat ka na ng ibang bansa because Three of Wands is also a card of travel. So ngayon, ito ang signal mo at confirmation mo, Pisces, na this is the right time for you to really go somewhere else, travel, going abroad for a new job, new opportunity. And nakita ko dito na handa ka na. And antabayanan mo yung phone call, text, chat because darating na yan sa'yo this week, confirming of a opportunity or job or bonuses or go signal going somewhere, okay? The Three of Wands being clarified by the Six of Cups, yes. This is like a lifelong dream para sa'yo, Pisces. Matagal mo itong gustong gawin. I don't know why. Parang nakita ko ng seaman o parang matagal mo na itong tinrabaho na pangarap mo maging seaman noon. Ayan, ito na. May slot na. Meron ng job offer na. Pasok ka na doon sa barko na pupuntahan ninyo at lalarga na. But for some, ito yung matagal mo talagang ginagawa. Matagal mo na itong binubusisi, pinaghihirapan na trabaho, and then yan, boom. Ikaw na yung napili kasi nakita nila yung experiences mo, nakita nila kung credentials mo, at kung gaano ka kahanda for this job. So congratulations, Pisces. A lifelong dream is now coming true at nandyan na para sa'yo, hinihintay ka na lang. So Pisces, that is your mid-May pera reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.